Hello mga kapatid, for today's video ay may gawain tayo sa Couples Ministry. At kasabay nito ay surpresahin natin ang aking asawa. No, birthday niya nakaraan, tapos Hearts Day. So hindi tayo nagparamdam ng kahit ano o binigay. So medyo siguro nagtatampo o malungkot, pero ganun pa man ay pakulo ko lang yung mga bagay na yun para mas surpresahin siya ngayong araw na to. So meron tayong kukuning cake. So hindi siya basta-basta cake. So makikita nyo na lang mamaya. So samahan nyo po ako sa araw na to. God bless po sa lahat. Bye! So hello mga kapatid, dito kasama natin si Pastor Ian. So siya yung tutulong sa atin ngayon para kunin yung special na regalo natin sa araw na to. God bless sa lahat. So ito na. So ito na yung cake natin kasama si Tatay. Tay, ano pangalan mo, Tay?
Arman.
Hello, si Kuya Arman, no? Ano, biyanan ni Oh, Nicole.
Nicole.
Okay. Sige Kuya. Pang soft drinks na yung isa dyan. <laughs> Sige. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Thank you, thank you.
Sige kapatid, paano ko sa'yo. Yan. So, kuha na natin, no? Medyo maganda, elegante dating. Yung cake natin dito na sa Calapandayan. So, safe na safe siya. Salamat sa ating mabuting tagapag-drive. Yan, okay na. So dito tayo sa Calapandayan. So mamaya titignan natin kung ano mangyayari. Samahan tayo ng Diyos. Happy birthday tayo. Birthday ni Pastora ng nakaraan. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, so ito nakalagay dito ay happy birthday, honey ko. I love you. Okay, tapos happy Hearts Day. <laughs> Umabol! Umabol pa. Tapos, ano masasabi mo sa regalo kong cake sa'yo? <laughs> Yun lang yung cake lang.
Cake is good.
Cake is good.
But
Ano?
I need cash.
Oh, sige. Blow mo muna, blow mo muna. Yan, oh, dahil may cash na yan, hihilahin na natin.
Pag ito ah, sinasabi ko sa'yo.
Ay, siya.
May pagbabanta.
Ah, sige, sige, sige.
Sinasabi ko sa'yo, naka-video to. Pag ito walang laman, sinasabi ko sa'yo.
Oh, meron pala. Oh.
Mukhang violet din ang laman ah, kasi violet.
Dandan lang.
Ay, mukhang violet lang din ang laman ah.
Okay ah.
Mukhang wala tayong makikitang blue dito ah. Sinasabi ko, Pastora.
Puro violet eh, no?
Budget.
Praise God. Teka, parang maganda, mahaba eh.
Ang haba yan, Pastor, ah.
Parang mahaba ah.
Pastora, parang ang saya-saya mo dyan. Hindi!
Wala, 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 wala.
Wala pa ako nakikitang yellow at saka blue.
Wala, puro blue.
Dapat blue kasi favorite mo. Kaya nga!
Oo nga!
Palitan mo na yung favorite mo, Pastora.
Taas mo na, taas mo na.
Simula bukas, blue na yung favorite color ko.
Ayun, okay na, okay na.
Wala na?
Wala na. <laughs> Forgive na, forgive.
Ay, tagalin mo ah! Tagalin mo, Daddy.
Oh, okay na.
Mukhang maraming pagtitiisin, Pastor.
Oh, meron pa. Oh!
Umasa pa kasi violet yung favorite.
Okay.
Blue na, blue na, next. Or yellow.
Okay, isa pa.
Blue na bukas, ano na?
Oh, happy birthday. 1, 2, 3.
Thank you.
Nagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Salamat po sa maghapon na paggawa. So nakapag-dedicate tayo at nakapagturo po tayo sa Couples Ministry. So sa matagumpay na gawain ng Panginoon at na naging matagumpay din yung ating surprise kay Pastora. Talagang nakabless yung bagay na yon. Time check tayo, nasa 12:41 ng umaga. For 12:41 na po, talagang matindi. So hindi pa tayo tulog, so marami pa tayong naayos. Praise God. So marami tayong matututunan sa araw na to. Talagang kailangan di mo kalimutan ang iyong asawa. So huwag natin sila neglect talaga. At kapag bless natin sila, ay napibless din yung ating puso. Kaya salamat, salamat. Salamat sa mahal na Panginoon. To God be the glory po. Dito ko na i-end.